So what's up mga keepers, good morning. Yan, tapos lang natin maglinis ng Magna Daphnia. Kaya yan, tara, ipalit na natin. Lagay natin sa net. Yan o. Nalinisan na natin yung Magna Daphnia. Inalis na natin yung kitikiti kasi ipalit na natin. Kaya yan, ready to eat na to sa ating mga isda. Yan o. Grabe. Paano yung ginamit natin, oh? <laughs> Kasi yan, hindi natin na maabot. Then yung mga kitikiti yan, oh, mga kitikiti. Then ito yung Magna Daphnia or Moina. Yan, Moina pala. Kasi medyo maliliit ito eh. Yan, Moina. Lagi natin nakakalimutan, <laughs> Magna Daphnia sinasabi natin. Moina pala. Yan. Sorry, sorry kung mali-mali tayo. Yan, tara. Kuha na tayo ng food drip. Yan o. Dito. Dito yan sa mga GBT natin. Dito sa gitna, di natin yung pinapakain kasi naka-quarantine yan. Itong built-in natin tapos round. Yun o, yung available pa natin. Ito GBT. Yan. Ano. Yan. Magna Daphnia lang yung puno natin dito. Para masigla yung mga isda natin. Pakain lang tayo ng live foods. Mas maganda sa balloon molly kapag naka-live foods sila. Mabilis silang tumaba. Then, dito sa mga maliliit natin na golden blue tail, syempre yan dyan. Para mabilis silang lumaki. Then, sa ginugroom natin na mga male. Yun o, mga male natin. Lahat yan dyan male. Kaya medyo damihan natin. Sa full gold yan, full gold natin. Lagyan din natin dito kasi di natin napapakain. Golden zebra. Yan, sobrang dami pa oh. Dito naman sa PKBM natin. Yan, then dito sa golden blue tail. Kalahati lang oh. Yan, mga GBT natin, hindi makita. Dito sa compact body. Mga male. Yan, halos yung mga GBT talaga nakapokus tayo sa pagpakain sa GBT kasi yan yung pinaka mga quality natin dito, short body. Yan dapat yung aalagaan natin. Yan o, mga GBT. Ito yung Yamabuki. Yan, Yamabuki. Food trip. Dami pa natitira oh. Natin, linisan natin dito sa kabila. Yan oh, dami pa. Itong natira na to, pang mamaya na to, babad lang natin dito sa gilid. Yan o. Babad lang natin dyan. Di yan dyan mamamatay. Yan. Kaya, pakain lang tayo ng moina sa ating mga isda. Yan. Okay, isang bagsak muna. Malman.